Oh, patong.
Tama dito.
Yan. Oh.
Bira.
Dapat nagbuta ka dyan. Ito, buta oh.
Dream, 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 want you in my arms when I want you, and all your charms when
Wikwi, Wakwak, Wakiwak, Ayi, Bira. Good morning, good morning mga kawaki. Ayan. Andito sa harapan natin yung puno ng ating agarwood. Ang laki-laki na oh. Ayan. Oh, ang taas ng puno na yan, mga kawaki. Ayan. Magkasanga kasi yan mga kawaki ng ating puno ng agarwood. Ayan. Ito yung ating binlog nung nakaraan, binidyo na nag-viral. Maging si Thinkingbuddy, yung video niya rito ay nag-viral din eh. Ayan oh. Pero itong isang punong ito, hindi po ito agarwood. Ayan. Parang agarwood lang yung itsura. Pero hindi po siya agarwood ano. Ayan. So anyway, nandito tayo ngayon kasi nga mangangalakal tayo, no? Mangangarvest tayo ng ating suha. Sundan ko yung mga pogs ko kasi nandoon na sila, nauna na sila eh. Aha. Namitas na sila ng suha. Ayan. Kaya nakatatapos lang ng ulan, sobrang napakadulas dito mga kawaki, mga kabisnes. Ayan. Tatalon tayo ha. Yeah. Yun. So puntahan natin sila. Ayan. Medyo madamo na rin ngayon kasi nga matagal na tayo hindi nakapaglinis. Tama-tama, may bunga yung saging natin doon mga kawaki. Ano? Papaharvest natin sa kanila mamaya. Ayan. Okay. Dito tayo. Titignan na rin natin yung ating mga langka kung mayroon sa mga abubot, yung putot ba na pwedeng balutan mamaya. Oh, Nol! Doon ka sa baba magbantay, Nol! Ang daming laglag. Eh, sungkitin na lang, saan mo panungkit?
Yung dulo, sungkitin na. Inakyat pala nila. Oo. Ito yung puno na pink na pink, oh. Ayan. Asan ba panungkit nol eh? Ayan, nandun pala si Pan. Asan si Janjan? Jan! O sige, mag-harvest ka ng saging. Si Janjan naman nag-harvest ng saging mga kawaki. Ito naman si Chris, nasa taas, oh. Eh, napakadulas, inakyat niya pa. Mag-harvest ka ng mga saging dyan. Tingnan mo yung mga malulusog na talaga, ha. Yung pintog na pintog na. Yan lang muna ang kukunin mo. Kasi maulan ngayon, mahirap pag-travel ng kalakal. Kapag ka, kukunin ko na lang yung dulo, sungkitin na lang natin. Ayan. Ano, Nol? Ayos ka ba, Nol?
Ayos.
Ha?
Ayos.
Oo, iharap mo na sa ating mga subscriber at eh, ayan, binababa na yung isang sako, mga kawaki. Uy, kuhan ko para lumakas yung buto. Yan, yan, yan. Hawakan mo muna kay madulas, madulas. Dahan-dahan lang. Ayan na. Ayun. Hawak maigi, Nol. Ayan. Itong puno natin dito, yung pink na pink po yan. Yan, dyan mo sa ilagay, oh. Sabit mo sa may... Yan. Tapos, karga mo na yung mga, ayan, oh. Lalaglag ba yan? Sungkitin na lang yan sa malayo. O, ayan. Abot mo ng maayos kay kuya mo yung panungkit kay para sure ball ba. Abot na. Ay, yung sa taas lang ang kunin mo, Chris. Tapos yung sa baba, dito na natin sungkitin sa baba. Para hindi mahirap. Kailangan natin mga lakal ngayon mga kawaki kasi nga para may paninda tayo. Oo. Ito yung aking kamuting kahoy na bansot na, oh. So ito na naman yung schedule natin na lilinisin by next month. Medyo pa na, medyo magtag-init na ba? Kasi ngayon, pan pa eh.
Lipat mo muna yan.
Umulan-ulan pa. Ayan, oh. Yung nasa taas lang yung hindi maabot mamaya masungkit. Kasi ito sa baba o madali na itong sungkitin.
O, doon mo sa isabit sa may puno nol ng ano. Ng doon, oh. Ah, ililipat niya sa isang puno. Ay, sa isang sako. Ayan. Buti wala silang pasok ngayon mga kawaki, mga kabisnes.
Laki.
Ang laki. Malaki yan, no?
Laki.
Ayan. Itabi mo yan kay pangregalo natin sa mga subscriber natin na makakapunta sa bahay. Ayan. So, makuan ba? Mabigat ba siya, no? Yung isa. Ibig sabihin kasi pagka mabigat, makuan yan, masabaw.
Mabigat naman.
Ayan. Gusto na ni Noli na bumuhat ng tag isang sako kasi tumitigas na daw yung buto. Ah, buto. Buto. Oh, tumitigas na daw yung buto niya. Diyan mo lang muna sa lagay sa gilid. Oh. Ayan.
Hmm?
Baka gumulong pa eh. Ayan. Oh.
Bigay ko ba ito sa isa ko?
Hindi na siguro ibaba-baba mo na pa isa-isa. One. Oh, yun, oh, yun. Dalawang sako lang madala nyo?
Yan ang sako.
Oh, baka gumulong nun. Ilagay mo na dito sa safety, oh. Yan. Ah, grabe. Ang ganda ng laman nito ngayon. Mga kawaki. O, hawakan mo nga to. Camera, kaya ako ang magtatali.
Ay! Bira!
Ayan, mga kawaki, mga kabisnes. Ano. Tatali na natin. Kasi puno na eh. Tanggal ko muna itong isang mahabang tali para... Ah? Dali. Maulo ako dyan ah. Oh. Kailangan to matali maigi kay
Ay! Bira!
Dream,
kaya ito ba ng
dream, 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 dream.
ha?
In my arms when I want you, and all your charms is dream, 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 dream.
Kaya doon.
In the night and I need
Kasi hinuli daw, tumitigas na yung buto. Kaya bubuhat na rin daw siya ng isang sako. Kasi yung buto niya, tumitigas na. Buto. <laughs> Hindi yung buto. Hindi yung buto, no? Buto yung tumitigas. Ha? Ano, Nol? Nakatutok pa dito?
Dalawa kayo.
Ha?
Dalawa kayo, binidyohan ko.
Oo. Teka, naayos mo. Tamaan tayo. Tutunog na. Oo. Yan.
Hindi makita.
Oh, alalayan mo doon si kuya mo. Nuli. Oh, patong. Ah, kayang-kaya pala. Alalay. Tagbong yan, tagbong.
Saan ba dito?
Yan.
Nice.
Pera.
Dapat nagbuta ka dyan. Ito, buta oh. Ha? Kaya tumama yung paa mo sa kwan eh. Dapat nagbuta. May buta naman dito. May isa pang buta doon sa lalim ng lamesa. Saan ka ba dadaan? Dito na oh. Ayan. Talagang ayan. Medyo madulas kasi mga kawaki, kaya medyo mahirap magbuhat talaga.
Ayos. Ito pa lang nakuha natin kalakal mga kawaki, no? Isang sakong bimig po yan. Suha po ito. Ayan, oh. Suha. Yan, katatahi ko lang. Kakukuhan ko lang ba? Takipan mo natin kay Gambon. Tapos dito, ito pa. Ito yung mga nakuha namin. Ayan. Mga ilang pirasong mga kwan dyan, oh, puso. Pero nandun pa, nangangalakal pa sila ni Jan Jan, saka ni Chris Chris, no? Meron tayo nakuhang saging. Ayan. Marami-rami rin to pagka naipon mga kawaki. Ayan, mga saging natin. Tama-tama yan pahinugin. At masarap na klase ng saging kasi yan mga kawaki. Ito. Meron pa tayo dito. Ayan, nakakalat-kalat pa, hindi pa naisako. Mga suha natin. Ayan. Ito, suha din. Nakatali na sa isang bimig din ito. Ayan. Malaking sako po yan mga kawaki, mga kabusiness, mga kalinda. Oho. Mamaya isako ko na yan. Pagka naipon, ipon na ulit. Nandun pa mga bata eh. Nangalakal pa. Yung ganitong gulang ng saging, katamtaman lang talaga siya. Kasi ang saging kapag ka nasobran sa gulang, nagkaroon siya ng parang bukol-bukol sa loob. Ah. Oo. Kapag ka ganito, tama-tama lang siya. Pero kanina, mayroon na tayong naihatid doon na isang bimig na suha, ano. So, bali sa kabuuan, makakuha tayo dito ng mga isang tatlong sako at kalahati na suha. Ayan. Tabayanan nyo lang mga kawaki. Ito ay saging din. Ayan, oh. Mga saging. Itong masarap na saging na ilaga mo ng hilaw. Tapos sawsaw mo sa tinabal o kaya sa may bagoong. Tamang-tama po yan. Ayan. So ito lang pala nakuha nila mga kawaki doon sa kabila. Wala nang nadatnan doon, Master Jan.
Naghahanap tayo ng mga mababait.
Mga tuklo, saka mga manananggal.
Oo.
Yun ang problema namin dito. Siyempre, panglagay din siguro sa kaldero nila. Kaya yun, nawakiwak.
Na wakiwak talaga. So madagdag din naman yan, makabuo pa tayo ng isang sako pa. Dahil yung ibang kalakal namin nahakot na mga kawaki, mga tatlong bimig yun na suha. So ito na lang yung pagsamasamahin namin para makabuo ulit ng dalawang sako pa. Yung dito ba sa baba nakakuha na dyan? May saging ko dyan eh. Ah?
Kuha na.
Yung dyan?
Ito. Ano?
Kuha na pala. O kaya huwag kayo magpaulan. Papaulan kayong dalawa eh.
Ito.
Oo. Sayawan mo nga yung mga kuha natin, mga subscriber natin.
Ako dyan. Ito.
Ha?
Oh, money, money, money.
Alam ko na yan. Kita ka na.
Ha?
Yelo.
Nasilip mo doon kung nandun pa yung kuwan man ng suwa, ma? Wala na suwa doon? Ah, wala na din daw suwa pala doon. Kala ko kung mayroon pa tayo madadali doon.
Ito kita sa'yo.
Nawakiwak na pala. Punta tayo dito mga kawaki.
Ako ulo.
Ano, Tikoy? Hindi ka nagsombrero? Ha?
Ay ate Bing eh.
Ah, ginaya mo rin. Hindi na sombrero yung ate mo, ginaya mo rin.
Yung tapo ko. Ate ta dito yung tapo.